Oh, ito po yung mga alaga natin baboy damo. Ayan. Tapos, bali tatlo po yan. At yung payat na yan, ayun po ang anak niyan. Apat. Ito yung anak ng payat na yan. Bali pito lahat yan. Apat na babae, tatlong barako. Ito. Ito, gayon ng ano, agihan. Grabe na agihan tadi diyan. Ito. Tatlong barako. Mga crossbreed na baboy damo.